Good morning, guys. Ayan, alam nyo ba kung anong lugar itong pinuntahan ko, guys? Well, andito tayo ngayon, guys, sa Dalahican na port. Ano, itong port na to na pinakita ko sa inyo, guys. Ayan, medyo umuulan ngayon dito ano sa Quezon Province, guys. Ito yung port na papuntang Talao-Talao ano, dito dumadaan yung mga bus papuntang port ng Talao-Talao, guys. Dahil doon sa mismo nga port ng ay may mga barko doon na papuntang Marinduque. Ayan, biyaheng Marinduque po yung mga barko doon at biyaheng Masbate po yung papunta doon sa port na yan, guys. So ito nga, guys, may mga nakita tayo dito mga motor. At yan, medyo umaambon nga, guys. Nakikita naman nyo sa aking video ano, ayan ako, oh, di ba? Ayan, at dito tayo ngayon sa itong lugar na to, dito tayo sa Barangay Dalahican, guys, sa araw na to, guys. Ayan, dito tayo bali kumukuha ng ating panibagong video sa araw na to, guys. Oh, ayan guys, oh, di ba? Ayan, pangiti-ngiti pa tayo diyan, guys.
Papunta dun sa loob, kaya lang parang hindi yata pwede pinapapasok. Parang pinagbabawal na pumasok na tao.
Sa Dalahican, bibili ka ng prutas, ma? Ayun, doon ang prutas, ano? Ayan, maghahanap kami ng prutas at bibili nga yung nanay ko ng prutas, guys. Ayun, may mga prutasan doon, no? Ito yung Dalahican dito, guys. Ayan, oh, doon kami sa may 7-Eleven, ano? Ayan. Dito, ma, oh. Ma, prutasan ma dito, ma. 30 ang kilo, guys, sa saging, 35. Ayun, guys, oh. Alright. Din karnihan dito, guys. May mga karne dito. Ayan, yung kanilang mga tindang karne. Ay, mga gulay. Ayan guys, may mga kakanin doon, guys, sa banda doon.
Hindi, isa lang.
Fresh ang mga gulay dito, guys. Ayan, oh. Fresh. Ayan, mabili yung tinda nila ditong karne ni Kuya, oh. Ayan. Ayan guys, oh, di ba? Fresh ang mga tinda nila ditong karne, guys. Oh, ayan guys. Ha? Ayan yung mama ko. Tinda nila ditong karne. And then, ayan yung bagong 7-Eleven dito na bukas. Ayan na, matagal na palang bukas yan yung 7-Eleven. Ayan, nagkaroon dito ng 7-Eleven, ano. Ayan. And then, doon naman ay may mga prutas. Ayan, may mga nagtitinda ng prutas. Gulay, ayan, mga kakanin dito, guys. Sa banda dito, mga suman dito, guys.
Kuya, balik ka, balik ka.
Mamaya
Ito.
nabili siya ng gulay guys. Mura lang siguro ito mga gulay oh.
10,
Fresh yung mga gulay dito guys. Ayan. Ate. Ito masarap. Yeah.
Nakuha niya mo?
<laughs>
Wala man laman, o man ako nagtanaw.
Ay, magbabayad na siya guys.
Ha?
Kinuhaan ko lang to siya ng vlog. Okay. Okay ka na tiya?
Oo.
Ayan, okay ka na. Let's pupunta kami doon, tatawid kami at bibili daw ng prutas tong mama ko ano. Tara na ma. Ayan, dalawang magano.
Palit ako
So tatawid muna kami guys. Ayun, may mga sasakyan pa guys. Mama, may kotse ma. Okay dito ma, dali, go. Bilis. Ayan, tatawid na siya at bibili kami ng prutas guys. Ayan, may mga prutas dito guys ano. And then yung 7-Eleven ng Dalahican branch. Alright. So makikita na dito mga fresh na mga repolyo guys, yung mga tinda dito. Ayan, ang daming tinda.
So ayan na nga guys, nakarating na kami dito sa may prutasan ano. Ayan, at makikita niyo napakaraming tinda ditong prutas guys. Ayan, may mga mansanas. Ayan, apat ang 50 pira, ay ang apat na piraso ay 50 pesos guys sa mansanas. May mangga, may mga saging. Ayan ang mama ko. Ayan ang orange guys. O di ba napakalamian sa mga prutas diri guys. Kamaong diri minamalit guys. Og makamura mi diri sa presyo guys. Ayan ang South Star ng Dalahican guys. Okay, at dito nga sa mga oras na to, ayan, at ang nandoon ang akong mama, ayan, may tanaw-tanaw siya, may nagipili-pili siya, oh. Saging nga kardaba guys, ayan. So medyo nakamura kami dito guys sa presyo kasi kilala ako nung nagtitinda dito, kilala niya ako kaya binigay lang sa amin ng 25 ang kilo. Ayan, instead na 30, ayan, binigay lang ng 25 ang kilo sa amin. Ayan guys, oh, ang daming ditong mga tinda ng prutas guys, oh. O di ba, yan, may kompleto talaga, may manggang hilaw, saging. Okay, maulan talaga dito ngayon guys sa Quezon Province.
Loob ng market guys. Ang nahirapan ako guys, hindi ko dala yung aking sling bag. Ito yung mga pinamili oh. Medyo maulan ngayon dito guys. So, ayan ang mga sasakyan guys. Ayan, medyo na traffic ano. Okay, maulan dito ngayon sa Dalahican guys. So nandito na kami sa loob. Ayan guys, papasok na kami sa loob. Malamig dito at maulan. Okay. Ayan guys.
Yung lamos, no?
Ay, ayoko niyan ma, maano dito ma sa sili.
So pagpasok pa lang natin dito, ayan, ito na yung mga bumungad sa atin guys, yung mga fresh na gulay. Ayan, ang dami mga fresh na gulay dito guys.
Ayan na nga guys, pagbungad natin, ayan, napakaraming mga sariwang mga gulay guys. Ano yan, talong, kamatis, lahat na gulay ay nandito. Ayan, sibuyas, bawang. Ayan guys, so sa mga oras na to guys, marami po dito ang namimili ng mga gulay ano. Ayan guys, so at dito nga ako pumunta sa aking suki dahil suki ko na to. So dito ako pumili ng mga gulay na bibili namin guys. Ayan guys, ayan yung mga sariwang mga sili na green, ang paborito kong sili na green, mga ayan, mga sariwa talaga yung kanilang mga paninda guys. So yun na nga guys, pumili na nga ako dito ng gulay na aking bibilin. So pumili ako ng mga ano dito guys, yung aking paboritong sili guys, ano, bumili ako dito. At alam nyo ba guys kung magkano ang kilo sa sili guys? Ayan oh, 100 ang kilo ng sili guys. Napaka ano na talaga ng presyo ngayon guys. Mahal na ang presyo ng mga bilihin guys. So ayan guys, oh. Oh, di ba? Ayan, at bumili nga ako ng 1/4 lang na binili kong sili guys kasi kailangan ko sa aking video guys, sa aking mukbang. Kailangan kinakain ko kasi ng hilaw ang sili guys. So ang kasunod naman natin bibilhin guys yung sibuyas. Grabe, grabe ang presyo ng sibuyas guys. Magkano ang 1/4 ay 35 guys ang 1/4. Grabe nga taas ng presyo ano. So bumili ako ng 1/4 guys. Lampas ng 1/4 na binayaran namin ay 40. So sa oras na to guys, may batang lumapit sa akin guys at nanghihingi ng barya. Ayan oh, nahiya siyang kuhaan ng video guys. Ayan oh, tinatakpan yung kanyang mata guys. So na medyo naawa naman ako guys at binigyan ko siya guys. No, hindi ko na lang pinakita kung magkano yung binigay ko guys. Basta binigyan ko lang siya guys. So yun na nga guys, after namin bumili ng mga gulay guys, pumunta naman kami dito sa may Gemini Bakery dahil yung mama ko ay gusto niyang bumili ng tinapay ano. Sa mga oras na to guys, mayroon na naman bata na lumapit sa akin ano at nanghihingi na naman guys, hinihingi na naman ako guys. Kaya binigyan na naman namin yung bata guys. Ano, hindi lang namin pinakita kung magkano yung binigay, basta binigyan lang namin guys. So dito na nga at namimili yung nanay ko kung anong gusto niyang tinapay at yun na nga ang pinagong guys, yung kilala dito nga tinapay sa Quezon. Ayan, sa Quezon Province ang pinagong. Alam nyo guys, napakasarap ng pinagong guys. Partner yan sa kape. Katulad ngayon malamig ang panahon, so maganda siyang i-partner sa kape ano. Ayan, bumili ang mama ko ng tinapay na pinagong guys. So dito nga may Gemini branch sa Barangay Dalahican dito sa aming lugar guys. So ito nga guys, so ito nga Dalahican guys. Ayan, pinapakita ko sa inyo. Medyo maulan talaga guys. Ayan no. So ayan na nga, nagbayad na si mama sa kanyang biniling tinapay. So after namin bumili ng tinapay, pumunta na kami sa may bigas kasi bibili ng bigas si mama. Bibili kami ng bigas guys. So nandito na nga kami sa may bigasan ano, at yun nga, bumungad ang mga presyo ng bigas guys. Grabe.
Mahal na talaga ang presyo ng bigas ngayon guys. Wala nang mura. Ayan, makikita nyo sa aking video guys. Ayan, may 56, 57, 60 ang pinakamataas na presyo dito guys. So ayan na nga, pumili kami kung sa bigas guys kung magkano kilo ang kaya naming bilhin. So ang pinili namin ay dito kami sa may 57. Hindi namin kaya ang 60 no, grabing mahal. Ayan no, dinorado daw yan. So dito kami sa 57 pumili ng aming binili guys. Ayan guys, so yung mga kilo ng bigas guys. Dito kami sa 57 bumili ng bigas guys. Ayan, ang hirap, nahirapan talaga ako mag-ano guys. At may lumapit na naman bata dito sa amin guys at nanghihingi ng pera ano, ayan o, ando yung bata. So binigyan namin guys, hindi lang namin pinakita no, binigyan namin siya. Ayan o. Ayan, umalis na siya. Binigyan namin yan ng barya guys. So after namin makapagbili ng bigas guys, tiningnan ko naman to ng presyo ng itlog guys. Ayan, ito. Tingnan nyo guys, oh, yung mga presyo ng itlog guys. Pinakita ko lang dito sa inyo guys. Pero hindi kami bumili ng itlog guys ha. Tiningnan ko lang yung mga presyo ng itlog dito guys. Ayan guys oh. Oh, di ba? Mahal na rin guys. So hanggang dito lang yung aking ginawang video guys.